Dumating na nga yung in-order ko sa Temu at eto, buksan natin. Pangalawang beses na to or pangatlo. Ayan, at lagi na lang ganito, yupi ang boxes nila. Yun ang nakaka-disappoint talaga. Bakit hindi na nila mabago yan? Wala man lang bubble wrap yung in-order ko. So ayoko ng mga ganitong parcel kasi nga nagbabayad ka naman, pati shipping fee binayaran mo. Pero bakit hindi nila magawang maging safe yung product na in-order mo or yung parcel na darating sa'yo? Ito po ay isang headset, ayan. At okay naman yung headset, okay naman yung product. Pero what if yun ay nasira? Di hassle pa yung pag-return sa kanila or yung pag-refund. Although inassist naman ako ng customer service nila, hindi ka kasi pwedeng mag-message dun sa mismong seller, kaya customer service nila yung sumasagot. At ayun na nga, gusto man niya akong i-refund pero wag na, hassle na talaga. At eto nga yung order ko, isang headset na may kasamang charger at saka extra button para sa pinakang headset niya. And yan, rechargeable naman siya. Gumagana naman siya. Nahirapan lang akong buksan dito, pero okay naman siya. Ang question lang is what if nayupi yan? So yun lang yung sinabi ko sa customer service nila na sana ayusin lang yung services kasi sa dami ng taong nag-o-order sa kanila, ang hassle naman kung pabalik-balik na lang yung concern. Pang second time o third time na to nangyayari sa akin, kaya talagang dalang-dala akong umorder dito sa Temu. Hindi ko alam, pero mas bet ko talagang TikTok at saka Shopee. Etong Temu na to, malapit ko na tong uninstall. <laughs> Na-stress ako sa kanya, laging ganon. Plus, gabi pa dineliver yan. Magna 9 o'clock na ata yon. Meron ba namang delivery ng ganong oras na gabi na? Pero sige, gawin na nating okay lang yung pag-deliver ng ganong oras as long as okay sana yung parcel eh. At eto na nga yung pangalawang order ko. Eto okay-okay pa tong pangalawang order ko na to kasi yung box niya okay, makapal. Naka-bubble wrap kahit papano. Ayan. At ito po ay yung faucet. Faucet sa lababo, ayan. Itatry ko sana yan. So, hindi rin magkasya dun sa gripo namin. Kaya, sobrang na-disappoint <laughs> ako dito sa nangyaring ito. Pero, all in all, okay naman yung packaging niya. Wag lang talaga yung katulad nung nangyari sa headset. So, ayun lang guys. Salamat. Salamat sa panunood.